Kami. Ayan, baka sobrang sipag ng araw. Bibigat ng binubuhat yata, ano? Takot na takot ka, parang nakita ng aswang.
Last September po, dito na po ako gumaling. Nakalakad na po ako, nakatayo. Ngayon po, ito naman po, madaling araw
Iba to, ma'am.
Nilalangas po yung
Check up ha, baka rayuma.
Sabi nga po ng doktor,
Rayuma. Napasarap na uli ng kain ng baka nung gumaling. Alam mo loob. Wala, pinakain ka naman ng baka. Alam, nasa lahi naman.
Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal.
Pero mo kami. Ito. Sige po kayo. Wala akong itong kulam. Okay. Wala po akong nakita. Ay, para mamaya. Sir, ayan, baka sobrang sipag ng araw. Bibigat ng binubuhat yata, ano? Hihigop niya. Pwede naman yung mga mamimintol, mga Salonpas, tapal nyo. Sakali. Eh, subukan nyo. Eh, ang aking paggayaan, hindi ko na ano, sa bagay, minsan minagaling eh. Sige, subukan nyo. Pareho. Lagay kayo. Ano na may pinapagamit ko talaga. Eh, pag gusto niya kumuha yun, meron dito. Minsan kahit walang kulam, nag-o-okay eh. Ikaw, gusto mo langis? Ayaw mo langis? Wala na eh. Next ah. Ano? Takot na takot ka, parang nakita ng aswang. Ano yun natin?
Last September po, dito na po ako gumaling.
Oh, ano nangyari?
Nung pumahilot ng umaga, Nakatayo. Ngayon po, ito noon po, madaling araw parang nilalamot po yung kaso.
Nako, iba to, ma'am. Iba to. Palagay ko rayuma. Iba nga. Iba. Kasi yung mga may bisyo yan. Pag paa tinira sa'yo, paa lagi titirahin yan. Hindi na dito na ano.
Hello?
Iba, madam, magpa-check up ha, baka rayuma.
Hello?
Sabi nga po ng doktor, frozen shoulder and pain.
Rayuma. Eh, pero kung sinasabay din ng rayuma.
Ay, nasa ka? Ay, wala lang. Number 4 ko ito siya na. Kanina-kanina pa.
Kasi ang bisyo ng mga yan, kung ayaw ka palakarin, hindi ka papalakarin.
Pero
Ayan o.
Lagi yun, paulit-ulit yun na gano'n.
ito din po, inaano ko din po
Lakad yun nga. Dumaan. Same lang. Kasi kung pareho lang, pandoktor yan. Oh, frozen shoulder to.
sa mamaya po,
Oh, hindi yan, hindi ka na naulitan.
Mamaya pag sila nanay na, ay padadaanin sa akin.
Ay, napasarap na uli ng kain ng baka nung gumaling. <laughs> Tsaka laman loob. Ayan. Ang resulta.
Nakausap ka namin si Joey, tatawagan namin siya pagka sa Baka siya makausap.
Ah, hindi porket wala kayong kulam, eh kakain na ng bawal. Kasi minsan, ang ginagawa nga naman kukulam, kung ano mahina sa katawan nyo, yun ang tinitira.
Sige na, bye-bye.
Eh kung gumaling kayo at yun uli ang inupakan nyo, yun. Malawag na naman sa baka.
ito na po sa amin. Lagi po siya nagkakasakit na
Baka may sabi ito ba? Nung naging hindi na.
Eh, ngayon nga po masama ang lasa kaya hindi na po
Nako, sapi yan. Sama-samaan ng lasa yung mga demonyo yan. Para hindi makarating dito. Ikaw ma'am, pinilit mo lang dito, ang daming abaryano. Yung parang tuloy na na hindi. Ganun yung nangyayari. Ganyan pag may demonyo sa katawan. Ano yan, gumagawa ng paraan yung demonyo na, ano, na hindi makapunta rito. Inaano yung isip, kinokontrol. Halimbawa, hindi naman masakit ang ulo mo, bigla maramdaman sumakit yung ulo, sumakit yung batok, hindi makabangon, o di kaya late nagising, napuyat.
Yung tiyan.
Ganyan ang trabaho ng demonyo. Actually, matatalino yung mga yan. So, ingat, ano, huwag kayo mapag-usap sa mga yan.
Dapat pala hindi na muna sa dati na kaya.
Dating anghel mga yan eh. So, matatalino sila. Hindi nga alam nila kapangyarihan ng Diyos. Halimbawa, ganyan. Tatago pa. Kidlat. Maganda ngayon, yung kinidlatan. Kasi yung kidlat, mapadampi sa iyo, buong katawan mo na. Matamaan. Hindi makakapagtago diablo pag kidlat. Kaya yun ang ginagamit ko. Baka kumidlat doon, di ka abot din na yung ano, tatamaan. Ito, mga tawa po. Kaya hindi ka na mapagtago dito. Dasalan natin tubig mo para may isang araw. Ako sisiya sa inumin mo yan.
Ikaw ka, sir?
Naku,
Inumin.
sinama ko na din po.
Wala, pinakain ka na pinakain ng baka. Alam, nasa lahi naman.
Pag po tinamad,
Baka
pag patulan.
Bawal ang ano, bawal matamis. Ang akin naman, share ko lang experience ko, ano. Nag-low carb kasi ako, yun nga, binawasan ko yung carbs. Kahit anong kain ko ng baka o ano, hindi nasakit. Pero kumain ka lang ng konting, halimbawa, matamis, napasobra ka. Kinabukasan mararamdaman mo may himay. Parang ano, nagko-combine yung dalawa para sumama yung pakiramdam mo. Ganon din naman, halimbawa, kumain ka ng carbs pero hindi ka kumain masyado mataba o ng mga bawal na baka, ganon. Wala rin ako nararamdaman. Ang ginawa ko na lang, dahil favorite ko nga ang baka, nag-low carb ako. Eh, konsulta nyo yung doktor kasi maraming ano, mahabang proseso yun. Kailangan may electrolytes ka, kompleto yung magnesium mo, potassium. Kasi yun yung nababa pag ano, pag naglo-low carb diet ka, nilalabas mo, iniihi mo nang iniihi yun. So, ang ginagawa ng iba, o ako, may tubig, naglalagay ako konting asin sa tubig, gumagawa ako ng sarili ko electrolytes, iniinom ko yun. Bago mag-walking, bago, basta. Tapos sip lang, hindi inom na laklak. Lunok. Siyempre maalat yun. Pag inilaklak mo yun, wasak bato mo. Hindi naman, hindi naman. Pag nag-low carb diet, bawal din matamis. Actually, bawal na bawal sa may uric yung matamis. Puro nagiging purine kasi yung ano, yung matamis na kinakain. Yun yung nagiging uric acid, yung purine. Okay na. Ay, ano pala, kain kayo ng pansit-pansitan.
Ay,
Hindi sayang, huwag nyo na ilaga. Diretso nyo na.
diretso na po. Hanggang malapit sa gitna may ano.
Susuka ka na? Labas, sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Salamat.
Labas! Susuka ka na. Next po. Dito na kayo. Sige. Ay, ikaw na dito. Tama, tama. Mag-uusap pa tayo eh. Sige lang ako madam. Kunin ko lang cellphone ko. Ano, araw? Ka mga
19, 20.
Dito.
Dahil lang. Lapit ka na to.
System ba?
Kasi.
Para isa sa kanya, isa dito.
Dito, ma'am, dito. Nay,
Yung mo, ayan na,
yung ipit nyo, ilagay nyo sa ano. Ayan, alisin yung ipit nyo, sa kanya nyo muna ilagay. Sabi.
Tinatayo ang masama.
Sana yung ano ko makakita ko na.
Alam ko na.
Kaya pagka
Bibili ako ng
Pero meron talaga sa kulam, kahit ang suko lang, meron pa rin.
Bibili ako ng
Walang
tawel dyan. Towel.
O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal.